Repair natin ito. Ito po.
Ang tunog na ito ay ang anti-inhibitor ng mga mata ng
Nasira ko yung aking.
Nasa dulo ng
Ito po yung aking kan.
Nakita ang sa mga mata.
Naubos na yung lining.
Pagkatapos ay maskara para Hindi inaasahan.
Ito po, takasin natin. Ayan. So, magandang gabi po sa lahat mga followers ko,
At hindi nila alam ang nangyari.
mga subscriber. Magandang gabi po mga OFW dyan.
Papalagay
Kumusta po kayo?
Nag-isip pa sila kung biglang may ilabas sa labas. Pagbukas ng
Ayusin ko po yung preno ng scooter ko kasi walang preno.
labas ng basahan at pinunasan ang upuan para bawisan sa wakas.
Kanina nga po wala nang preno po yon.
Pabalik-balik ang
Yung engine brake ko na lang. Ito po yun, oh. Ito po yung brake pad. Ayan.
Babalikan at natakot.
Naubos na.
Napatali nila ang Nila ang maunan.
Ayan po. Ayan. Ubos.
Wala ang kaibigan niya si Peter. Saka na siya umiiyak upang makawala ng tanong.
Pudpud na talaga. Ayan guys, pudpud.
Dapat natakot ng sobra. Hindi niya alam kung anong nangyari sa labas ng Pagkatapos ng ilang sandali, biglang bumukas ang pinto binalik si Peter.
Buksan ko rin itong isa.
Nagmamadali ang lahat. At nabasa ang ngiti ng kaibigan. Mukhang gumawa na ang kanina. Hindi ito nagtagal, may narinig pang tunog ng pagbukas ng pinto. Pero nakatulala sila sa nakitang nasa harapan nila. Sila ay nagulat na parang sila, huwag mag-alala.
Ito po yun.
At nakausap siya. Nakikinig siya sa akin. Nabigla na silang mga
Hindi, repairin natin guys.
Wala siya sa mabuting kalagayan.
Yung mga pudpud na.
Sino makapaniwala sa narinig? Hindi rin pwedeng hawakan.
Tigas po.
Mas lalong hindi sila makapaniwala. Ano ang nangyayari sa lahat ng ito? Dahil hindi nakakarami ang
Ayan po, matigas guys. Ayan.
Sila. Bumalik sa normal na anyo.
Tingnan natin to kung okay pa ho siya.
Pumasok at dinala sila sa banyo.
Ayan.
Buksan sila ni si Pito, napansin ni Peter na ang banyo nito ay may split personality.
Ay, pudpud na po pala. Bakal na yun. Wala na po kan.
Iba't ibang personalidad. Sa 23 uri ng personalidad na ito, ang iba ay ang ibabaw. Ang kinokontrol kung kailan lalabas ang iba.
Napudpud na guys. Yung isa.
Sa ang gabi, sa oras na marating niya ang dulo ng pinto, kinuha niya ang upuan.
Meron pa konti.
Sapat inayos niya sa ulo. Nagalit naman siya. Hindi alam niya naisip
Ubos na guys. Maraming salamat guys. Thank you po. At mamaya next video po. Wala na po.
na eksena. Dahan-dahan siya
Ayan. Ubos na.
doon ay hindi nasaktan. Nakakatawa.